Ito ang mga nilalaman ng advertisement ng isang website ng iba't ibang uri ng produkto na ma-order online. Ang sulit.com.ph. Sulit daw para sa mga bumibili at mga nagbebenta. Subalit, maging sa mga manggagancho, sulit din ang kanilang panloloko na kinakasangkapan ng website na ito. Maliban sa mga manggagancho, may mga siraulong malisyoso na ginagamit ang sulit.com.ph upang sirain at paglaruan ang pagkatao ng kanilang biktima. Marami na ang mga nahulog sa bitag ng mga manloloko gamit ang website na ito. Ilan sa mga nabiktima lumapit sa bitag, ayaw nang maabala pa dahil alam nilang mahirap nang habulin ang mga nanloko sa kanila kaya pinalalagpas na lang.
Tuwing naalala ko yung sulit.com niyan, sumasama ang loob ko dahil sa isa ako sa biktima nito. Umorder ako ng cellphone dyan eh. Kaso, naloko ako. Sabi nila sa akin na padala ko yung pera na 20,000. After 3 days, sabi nila ipapadala nila. Pero nung hintay ako hanggang 1 week, wala. Wala silang naibigay sa akin. Gusto ko mang habulin yung nanloko sa akin. Mahirap para sa akin. Dahil isa pa, aksaya sa oras.
Na 1 to 3 na ako dyan sa sulit.com. Nag-post ako na gusto ko magbenta ng laptop sa halagang 20,000 pesos. Ngayon may nakipag-chat sa akin. Sabi niya interested daw siya na bumili. So naka-check-in daw po sila sa Manila Pen. So ang sabi niya po sa akin, magkita daw po kami sa isang coffee shop doon din po sa hotel. So ngayon, nagpunta po ako sa coffee shop. So sabi niya po sa akin, maghintay lang daw po ako sandali kasi ipapakita niya raw muna sa husband niya yung laptop. Naghantay po ako ngayon ng matagal, 30 minutes mahigit po. Hindi po siya nagbumalik, hindi na po siya nagpakita. Natangay na po yung laptop ko.
Isa ako sa naloko sa sulit.com. Pagbukas ko sa sulit.com, nakita ko yung motor na gusto ko. Nakipag-chat ako sa kanya. Nakumbinsi niya ako na bumili sa kanila ng motor kasi 3 unit na lang daw yung natitira. Kailangan daw magbigay ng reservation na 5,000 para hindi na mabenta sa iba yung unit. Nag-down agad ako sa kanya ng 5,000. Puntahan ko na lang daw sa address na binigay niya. Tapos, nagbigay din siya ng resibo na sa katunayan nagbayad ako sa kanya. 2 days pa lang, pinuntahan ko na yung address na binigay niya sa akin. Pagpunta ko doon, peke pala. Naloko ko.
Bagamat may babala ang sulit.com.ph sa mga bumibisita sa kanilang website upang makaiwas sa mga manloloko, lalo pang dumadami ang bilang ng mga nabibiktima.
Subalit, tatlong pobreng biktimang magkakapatid ang naglakas loob at lumapit upang ipaalam sa Bitag ang kanilang mapait na sinapit kortesiya ng website ng sulit.com.ph.
Biktima po kami magkakapatid ng fraudulent profile. Sinira po ang pagkatao namin, kami pong magkakapatid. Grabe po yung ginawa sa amin na paninira. Kasi sir, yung ginawa niya sa amin, parang sinira niya na yung buong buhay namin, pati yung trabaho namin, pati po yung pamumuhay namin. Natatakot na kami ngayon dahil po sa mga tumatawag sa amin, dahil po nakita nila kami na nakapost sa internet. Alam po namin kung sino po may kagagawa nito. Wala po kaming ibang kaaway. Salesperson po kami, kaya po marami kami nagiging kaibigan. Sa katunayan po sir, kami po ang top seller sa binibenta naming produktong kalderong mamahalin.
Kare-resign lang daw na magkakapatid sa kumpanyang kanilang pinagtatrabahuan noon bilang mga exclusive distributor ng mga mamahaling kaldero.
Kaya po kami umalis sa company pinagtatrabahuhan namin. Nagkaroon po ng hindi magandang ginagawa yung boss namin na si Levi at si Rowena. Bali sir, yung mga kliyente namin na ginawa naming dealer, ino-offeran po nila ng mas mababang presyo na nababaliwala po kami.
Dahil sa kaldero at sa mga kliyenteng sinulot sa kanila ng kumpanya, naging daan ito para sa tuluyan nilang pagbitiw sa kumpanyang NutriCuisine Enterprises.
Nahuli po namin yun sir sa akto dahil po yung kliyente nakipag-communicate po sa amin na may meeting silang magaganap pero dumating po kami. Kaya sir, nalaman po namin yung ginagawa sa amin. Kaya po nagpasya na lang kaming umalis sa kumpanyang pinagtatrabahuhan namin kahit ang tagal-tagal na po namin doon.
Kaya mo in-appoint yung distributor na yun, may trust ka. So yung distributor na yun yung frontliner mo, siya dapat ang haharap dun kung sa area niya, ang area of responsibility niya kung tawagin. Parang ang wrong signals yung pinapakita mo eh, parang hindi ka nagtitiwala gano'n sa distributor mo or delikadesa wise, wag.
Binantaan pa daw sila ng mga may-ari ng kanilang ibinebentang kaldero ng NutriCuisine Enterprises na sina Levi at Rowena Paungan.
Sinabi sa amin ni Levi Paungan, sisirain daw po niya kami at pupulutin kami sa kangkungan kahit daw po ubusin niya yung pera niya.
Makalipas ang 2 buwan matapos silang mag-resign at tumigil sa pagbebenta ng mga kaldero ng NutriCuisine Enterprises, laking gulat na lang na magkakapatid nang dagsain sila ng mga tawag.
After 2 months po sir, doon po kami nagulat na madaling araw po marami pong tumatawag sa amin. Iba-iba po ang mga number na ginagamit.
This oras ng gabi ang simula kung magdagsa ng mga tawag sa kanilang cellphone maging sa kanilang telepono sa bahay.
2:00 po ng madaling araw, bigla pong nag-ring yung cellphone ko. Natutulog po kaming pamilya. Sinagot ko po baka po importante.
Iisang interest ng mga tumatawag dahil sa nilalaman ng profile nilang magkakapatid na nakapaskil sa sulit.com.ph.
So pagsagot ko, sir, isang lalaki po ang nagsalita. So tinanong po niya kung ako po yung Maureen doon sa nakapost doon sa sulit.com. Ang sabi niya po sa akin, sir, magkano daw po ang service ko? Kung makakasex ko daw siya, magkano daw po ang serbisyo ko? Baka daw po mahal. Yung isang kapatid ko po, si Maricar, tinawagan din ng isang lalaki. At tinanong po sa kanya, sir, kung masarap daw po siyang makakasama sa kama. Kasi nga daw po naghahanap siya ng partner. Si Maricel din, nasagot niya na po yung tawag umaga po. At sinabi sa kanya, sir, nakawawa ka naman. Siguro niloko ka ng boyfriend mo, kaya ngayon pinost ka sa internet pagkatapos kang pagsawaan. Huwag kang mag-alala, nandito naman ako para pasayahin ka.
Alam ng taong gustong sumira at paglaruan ng pagkatao ng magkakapatid. Kinasangkapan nito ang cyberspace o internet sa pamamagitan ng sulit.com.ph. Ito ang online defamation gamit ang mga kasinungalingan at mapanirang impormasyon o fraudulent profile.
Ang pagsasalarawan sa isang tao o pagbubuo ng isang huwad na persona ng isang tao na inilalathala sa World Wide Web o sa internet. Yan ho ang ibig sabihin ng fraudulent profile in a nutshell. Kaya ang online defamation is paninirang puri na ginagawa sa loob ng internet o sa loob ng World Wide Web with the sole purpose of destroying this person's reputation or casting shame upon him.
Ipinaskil ang mga photos na magkakapatid na kuha raw sa isang company outing mula sa kamera ng kanilang among lalaki na si Levi Paungan.
Sila lang po ang may kopya nung kahit kami, sir, wala nang copy nun dahil po 2008 pa po yun. Alis, sir, ito po, kuha po ito nung 2008 pa sa company outing namin na nilagay nila dito sa Sulit.
Ang masaklap dito maging ang kanilang mga kasalukuyang kliyente, nagduda daw sa kanilang pagkatao dahil sa fraudulent profile na ito sa sulit.com.ph.
May tumawag pong kliyente, bumili po ng kaldero sa akin. At tinanong niya kung ahente raw po ba ako talaga ng kaldero. So nakita niya rin po pala kami, sir, sa sulit.com. Sir, hiyang-hiya kami sa nakita ng kliyente na yun. At pati po sila nagduda na sa pagkatao namin dahil dun sa mga nakita nila. Nag-decide po kami magkakapatid na lumapit po sa inyo, sir, para humingi po ng tulong. Linisin po yung aming pangalan at saka po yung ginawa nilang paninira sa pagkatao namin.
Nagka-interes ang Bitag sa kanilang sumbong. Pumayag ang magkakapatid sa anyayang maging guest sa Bitag Live upang malinis ang kanilang pangalan. Agad namang kumilos ang Bitag. Nag-iwan kami ng mensahe upang makausap at makaharap ang mga nagmamayari. Meron ba kayong empleyado dyan na tatlong magkakapatid na pangalan Maureen, Maricar, Maricel?
Opo, opo.
Pwede bang pakiiwan mo ang mensahe sa iyong boss, si Levi at si Rowena? Gusto namin sanang magkaroon ng appointment. Mag-iimbestiga kami. Pakisabi kay Levi at kay Rowena, yung mga litrato na kuha ng iyong boss na si Levi sa company outing, naglabasan kasi yung mga pictures, ipinost sa website itong tatlong magkakapatid na parang ibinebenta lang sarili. Na sinasabi ng tatlong magkakapatid na yung boss mo yan na may-ari, wala silang copy ng picture na yan, pero alam nila sa company outing yan. Sabihin mo sa boss mo, kami pupunta sa kanya. Mas magandang humarap siya kasi hindi maganda kapag hindi nakuha yung kanyang pahayag, eh baka masira yung inyong kumpanya.
Ah, opo.
Alright?
Opo, sir.
Noong araw din yon, matapos lumabas ang magkakapatid sa Bitag Live, nakatanggap ng tawag si Maureen sa kanyang cellphone mula sa isang lalaking caller.
So pagkatapos po namin magsumbong sa Bitag, ang nangyari po, meron na pong mga threats. May tumatawag sa amin na tatlong klaseng number ang ginamit at puro mga lalaki. Sinabi niya ho na mag-ingat daw po at idadamay daw yung mga anak ko, yung pamilya ko. Yun yung ginamit niyang number, isa po sa number ng kumpanya ni Levi Paungan.
Pagkalipas ng 2 araw, tumawag kay Maureen ang kanyang dating kasamahan sa Nutri Cuisine na si Johnny.
Hello, Jan. Visayas lang sa Bineto. 12:30, no? Ah, sige, sige. Bibigyan kita referrals. Okay. Okay, bye.
Nakipagkita si Maureen kasamang isang Bitag undercover na may dalang surveillance gadget. Hiling kay Maureen ng dating kasamahan niyang si Johnny, kapalit ng referral sa mga kliyenteng bibili ng mga kaldero. Sasabihin ni Johnny kung sino ang nasa likod ng pagpapaskil ng fraudulent profile sa sulit.com.ph.
Ino-operan ka?
Ito ba, yung pera kayo. Tsaka hindi naman ako. Gusto naman yun.
Hindi, sino nag-offer sa'yo? Si Weng, si Levi?
Si Weng, oo, nagbanggit niya. Oh, dyan, gusto mo yan.
Anong pagkasabi sa'yo?
Oh, i-ano mo, ilagay mo, i-post mo ito doon.
Sino?
Pangitin mo.
Sino nagpalagay? Hindi, nung tumanggi ka, nakita mo kung kanino pinagawa?
Sa anak niya, tsaka sa ibang tao sa labas. Sa labas.
Dalawa pa.
Sa labas. Nagbayad sila. Magkano naman lang post niya? Niya kaya niya ng 3,000. Post ka lang.
Ang fraudulent profile na ang layunin ay makasira ng isang individual o online defamation ay problema sa iba't ibang bansa. Sa kaso ng magkakapatid kung saan tukoy nila kung sino ang nasa likod ng kanilang fraudulent profile,
Well, yung sa Sulit, may mga na-handle na rin na kaso, no, na involve ang sulit.com, pero karamihan ito estafa, no? First time na mga tao ang na-involve dito. Sa ngayon, ang nakikita naming possible case dito is unjust vexation. But as the investigation progresses, titignan namin kung ano pa yung other na laws na applicable dito sa kaso nito. Well, masasabi natin unjust vexation na to kapag ka ang offender, no, ang nakapag-produce ito ng irritation, disturbance dun sa mind ng ating mga biktima. Ang advice ko sa kanila, dumulog dito sa aming tanggapan kung sila man ay biktima ng ganitong klase ng scheme. Ang aming tanggapan ay may mga expert naman kami dito na willing, no, at may kakayahan na isolve ang ganitong klaseng kaso.
dalawang beses na tinangka ng bitag na kunan ng pahayag at makakausap ang mga may-ari ng Nutri-Cuisine Enterprises. Dalawang beses din na tumanggi ang mga ito.
Kaso wala sila ngayon. May meeting na instruction nila. Well, as for the schedule, ayaw pa magbigay ng statements ng parents ko. Kasi we have an ongoing case with the Castros and we don't wanna preempt the case by giving a statement or interview.
I-relay ko na lang po sa kanila yung pagpunta nyo rito para siguro sa yung kasagutan manggagaling sa kanila kasi wala rin naman po sila. Wala naman po kayong aantayin eh. Baka pwedeng bumalik na lang po kayo.
Panghihimasukan na ng NBI Computer Crime Unit ang reklamong fraudulent profile ng magkakapatid. Makikipagtulungan ang bitag sa NBI Computer Crime Unit. Hindi na namin pwedeng idetalye ang mga susunod na hakbang na gagawin sa kasong ito.